Hello guys Yan. Kachamba na naman tayo ng tamban Yan o oh. Namuti na yung lambat oh. Dami <laughs> Ganito pala dito sa talisain Hahaha <laughs> Pinupulot lang yung isda! Talo! <sighs> ba talaga magbigay si Lord? Ba? Diba? Talo! Tambag! Diyan lang yung kinuha guys oh Sa banda dyan Hindi na kasi tap yung dive cam natin eh Kaya hindi na na video sa ilalim Right. Thank you, Lord. Thanks for watching, guys. God bless you all. Masyal na po kayo dito sa amin. All right. Oh, tingputi. Sus kilo. Surti na Alvin ah. Oh. Ang ganda yata ang panaginip mo kaya pumunta ka dito ah. Oh. Malalo. <laughs> Kasama pa si Papa. Alright. <laughs>